Oh, grabe. Tawa-tawa naman si Grabe, oh.
Ay, ito nga nito ngayon mo punro.
Oh, angat mo na, Grabe.
Ha?
Kinaon gapon.
Yun, oh. Grabe.
Grabe.
Grabe, oh. Ang lalaki ng silay, oh.
Pulos tayo yung kudoy na.
Pata ko bugto eh.
Grabe, ang ganda. Yummy.
Grabe si Lingdo.
Ay, pwede ro to kagtarahan ato mabutangan.
Saka na sa balde kinaong. Ha?
Ang mga
Oh. Asin ko paka-display pa.
Asin pagka. Ilang mga kani usi.
Ay, kiling ito elektro mo pakulo.
Mga litrato ra.
Yan, oh.
Ano pati? Akag!
Ah, ang trabaho ng imaw.
Hindi makita.
Taga kilo.
Ginulo, ah.
Kilo ra pati.
Iso nga eh.
Ano to nga nakag, hindi makita.
View.
Grabe si Akag, oh.
Paldo, paldo, ah. 20 kilos.
Ay, karatsa, sige, ruha na kami.
Nino?
Timbangay.
Ay, grabe ang bigat.
Grabe. Pila kilo, Akag?
Sabaw, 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 sabaw.
May listahan na.
Grabe, ang laki, oh.
Baby.
Ay, grabe.
Pamula na naman, Akag. Grabe.
Grabe. Yan, nakaeskwela. Ayan ko na.
Yung malaglag pa, kunti.
Baya, oh.
Are, are.
Galingat bayat, palit ako. Palit ako, musa. Ako, ako.
Kata, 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 kata.
Kailangan ng ruwa.
Nang ruwa na na, kina.
Kala?
Nang buko.
Kala?
Oh, sila
Di sobra.
Ala. Ano, sobra kaya.
Oh.
Yung panganit na isa to.
Hindi, bisleto, mara ko ko.
Hala, bulag na
2 kilos, 2 kilos, 2 kilos.
Ilan, ilan, ilan?
Eh, boy, oh.
Parehas ang ragahapon galing kangkol din, oh.
Ala na.
Vlogger.
May picture ang pangalan ni vlogger.
Ay, grabe.
Grabe naman si Akag, oh. Tambak na naman, oh.
Buenas talaga si Akag.
Grabe, oh.
Grabe, ang laki.
Marami pa, marami pa.
Sinra na Naruto. Ay, labra.
Sinra?
Naglipat-lipat.
Ah, nag-ibat ko lang nila kamera.
Ay, di, painahuli ka sa
Sa, Kapuya, oh.
Grabe, oh. Ang dadami pala nitong kananunoy, oh. Grabe, oh. Ang pupula.
Pulahan.
Yun. Ano yun? 1 kilo. Ay.
Ay, ah.
1 kilo.
Kilo.
Grabe, oh.
Grabe, oh. Sandamakmak na naman, oh. Grabe.
Wala ka to, oh.
Oh.
Pagkapuya.
Grabe, oh.
Kaya mig para
May bagong
Grabe.
Tipuna ko siya.
Sama mo muna dyan mamaya.
Ay, kalipa, pagbutbot. Kali,
Para grabe.
Ako yung gala.
Ako pa hindi irang.
Oh, grabe.
Oh, grabe. Ano to?
Latangan anay gani kuno.
Grabe, oh. Grabe kakag.
Ano nga?
Oo, yan. Hindi, halika
sa kabila. Buenas talaga si Romildo, ah.
Grabe.
Kag.
Paldo na naman siya, kag, oh.
7 kilos.
8:30.
8:30.
Medyo.
Oh, lagay mo dito, lagay mo dyan.
8 kilos,
Yan.
Oh, ang dami. Grabe.
Harvest naman si
Harvest na naman.
Ayos na.
Ayos na. Iyo yatay.
Wala kang butangan na, Kuldel?
Nakarga to, boy, pon.
Toy, paboyaan it ano? It nampong.
Maayam sin ragkit. Ano rin da? Okay.
Toy, boyaan.
Ang huli ni Pare Mac ngayon, oh.
Maganda ka, kuya.
Oh, maganda na naman ang ngiti ni Mac. Grabe, oh. Oh. Paldo yung mga mayog bonnet dito sa Barangay Alegria. Puro pula. Grabe, oh. Ngiti tagumpay na naman si Paring Mac, oh.
Minsan niya makatakir-takir, ah.
Grabe.
Pag sila Yung yelo, nagbahaw eh, madapat Bobo eh.
Ang dami. Oh.
Oo.
Hindi mo ka nagpamut.
Oh, ito, oh.
Sila,
Sila.